Town down.
Hoy, mahal! Umuwi ka nga sa bahay!
Umuwi ka na, baka hampasin kita ng botelya.
Bahala ka sa buhay mo.
A-Town down.
Nakakapagod naman magtrabaho.
Ka na pala. Halika dito. Kumusta na iyong pag-aaral? Siyempre, okay. Ikaw magtanong.
Ang ganyan magsalita.
Good morning, class. Morning! Pagpapahalaga sa pamilya. Unang-una, kailangan natin respetuhin ang ating mga magulang at huwag sigawan. Kasi hindi natin alam kung kailan sila uuwi.
Irish, meron ka na bang anak?
Wala na nga eh. Pero alam mo ba na nagsisisi ako nung buhay pa sila? Kasi nung buhay pa sila, sinisigawan ko sila. Kaya ikaw, hanggat meron ka pang pamilya, pahalagahan mo.
Class dismissed.
Ma, sorry ma sa lahat ng ginawa ko. Sana mapatawad mo ako.
Okay lang yan, anak.
John!